Narito na ang mga balita sa loob at labas ng ating pamantasan.
Mga balitang may connect sa bawat iskolar ng C M U. College Week celebration ngayong taon umarangkada na.
Certificate. Certificate para sa paglahok sa Guinness World Record natanggap na ng C M U.
Mga bagong student leaders ng C M U nanumpa na.
C M U muling dumalo sa thirty-first A M I C Conference sa India.
C M U kabilang sa Global Conference on Entrepreneurship and Economy sa South Korea.
C M U I-Connect pasok sa shortlist docu ng Bata twenty twenty-five ng National Council for Child Television.
Gross Domestic Product ng Malabon umakyat sa seven point two seven percent sa taong twenty twenty-four.
At ilang faculty at estudyante ng C M U nagsilbing podcaster sa documentary program ng People, People's Television Network o P T V. Narito na Scholar Connect.
Narito na ang IskolarKonek.
Balitang Scholar,
Para sa mga iskolar, ito ang Scholar Connect.
Scholar Connect. Magandang araw, Malabon.
Magandang araw, C M U.
Kami ang inyong lingkod tagapagbalita sa araw na ito. Ako po si Rain Escoltero.
At ako naman si Hazel Yuson, maghahatid ng mga maasahang balita para sa mga iskolar.
Para sa balitang pangpamantasan, tatlong kolehiyo ng C M U masayang ipinagdiwang ang kanilang College Week. Nagpamalas ng galing, talento at pagkakaisa ang mga estudyante at faculty members ng College of Criminal Justice Education, College of Business Administration, at College of Accountancy sa matagumpay na pagdiriwang ng College Week. Tampok sa bawat selebrasyon ng mga academic and sports competitions, cultural presentations, at students' activities na nagbigay daan upang maipakita ng mga estudyante ang kanilang talento, husay at dedikasyon sa kani-kanilang larangan. Layunin ng aktibidad na pagtingi, paigtingin ang ugnayan at pagkakaisa ng mga estudyante at guro sa kani-kanilang kolehiyo.
City of Malabon University nakatanggap ng sertipiko para sa paglahok sa Guinness World Book Record. Ipinagdiriwang ng pamantasan ang pagtanggap ng sertipiko matapos makamit ng Malabon L G U ang longest line of bowls of noodles noong March twenty-one. six thousand five hundred forty-nine bowls ng Pansit Malabon ang nagawa at nalampasan nito ang dating record ng China na three thousand nine hundred eighty-eight bowls. Dalawang daang estudyante ang, ng pamantasan ang voluntaryong nag-participate sa World Records. Gayon din ang labindalawang lokal na, pasinti, na pansitirya sa lungsod ng Malabon. Ang tagumpay na ito ay hindi lamang simbolo ng pakikilahok, isa rin itong patunay sa kahusayan at pagkakaisa ng ating komunidad.
General Assembly at oath-taking ceremony para sa mga bagong student leaders ng C M U idinaos. Formal nang nanumpa sa tungkulin ang mga bagong halal na student leaders ng academic at non-academic organizations ng C M U nitong October six. Pinangunahan ni Malabon City Mayor Jeannie N. Sandoval ang pagbasa ng Pledge of Commitment kung saan nanumpa mga student leaders sa tapat at responsableng paglilingkod. Dumalo rin sa seremonya sina University President Doctor Glenn D B. De Leon, Vice President for Academic Affairs Doctor William D C. Enrique, Student Affairs Services Office Director na si Professor Madonna Ang Sundiam, at iba pang C M U officials and organization advisors. Sa pamumuno ng mga student leaders, inaasahang magiging katuwang sila ng C M U sa pagsasaayos at pagpapaunlad ng mga serbisyo at layunin sa unibersidad.
Ilang estudyante ng C M U nakapasa sa Batch two application ng The Current. Sumailalim sa masusing examination at interview ang mga aplikanteng nagnanais maging bahagi ng student publication para sa paghahatid ng totoo at maasahang mga balita. Nagbukas ang aplikasyon noong October five hanggang October seven para sa iba't ibang posisyon tulad ng news writer, opinion, feature, literary, at sports writer. Gayon din sa photojournalist, illustrator slash cartoonist, multimedia slash editor, at video journalist slash videographer. Sa pagbubukas ng aplikasyon para sa Batch two, mas mahasa pa ang mga kakayahan ng mga estudyante sa larangan ng pamamahayag. Makikita ang iba pang detalye sa Facebook page ng The Current.
C M U kabilang sa Global Conference on Entrepreneurship and Economy. Nagtipon-tipon ang mga academic leaders at researchers sa Konkuk University sa, sa Seoul, South Korea para sa fifth Global Conference on Entrepreneurship and Economy in an Era of Uncertainty. Tinalakay rito ang mga estratehiya at solusyon para sa hamon ng dynamic economic landscape. Kabilang sa mga participants sa naging workshop at seminar, sina Vice President for Academic Affairs, Doctor William D C. Enrique, at Vice President for Administration and Finance and O I C Vice President for Research, Development and External Affairs na si Doctor Porfirio Catolico Junior at iba pang C M U officials. Ginanap ang naturang event noong September twenty-four to twenty-six.
C M U at Global Peace Foundation nagkaisa para sa pagsusulong ng peace education. Nagpulong ang Global Peace Foundation Philippines kasama ang City of Malabon University noong September thirty para sa isang Peace Education Partnership. Dumalo rito sina University President Doctor Glenn D V. De Leon at Quality Management Office Director Doctor Janine M. De La Cruz kasama ang mga deans at program, program chair ng C M U. Present din ang mga kinatawan ng Global Peace Foundation na sina Sally Kimson at Antonio the third A. Surya. Layunin ng pagtitipon na talakayin ang mga paraan kung paano maisasama ang peace education sa mga programa at aktibidad ng ating pamantasan.
C M U I-Connect pasok sa shortlist ng DocuBata twenty twenty-five ng National Council for Child Television. Mula sa higit isang daang entries mula sa iba't ibang eskwelahan sa Pilipinas, isang dokumentaryong Tagong Yaman ng C M U I-Connect sa mga napili upang mapabilang sa top ten. Ipinakita ng dokumentaryo ang magandang pamamaraan at epektibong aksyon ng Barangay Potrero laban sa problema sa basura. Bigumang makapasok sa top ten, malaking karangalan na para sa C M U ang maging bahagi ng shortlist. Patunay ang tagumpay na ito sa galing ng mga journalism students sa larangan ng multimedia at storytelling. Ayan, no, Rain, alam mo ba na isa ako sa production team na gumawa ng dokumentaryong Tagong Yaman at syempre nasaksihan ko yung mga pagod at puyat na pinagdaanan ng production team at syempre gusto ko lang din silang batiin, ano? At nga, ayan nga, at um, gusto ko lang din i-shout out, no, yung ating nag-voice over netong dokumentaryo na si Sandara Maurice Venezuela. At siya rin yung nagsulat netong script and also yung ating executive producer na si Roderick Ballesteros. Syempre, pati rin yung ating editor tsaka yung mga cameraman, no? Lalo na yung mga cameraman, umakyat pa talaga dun sa truck para ma- kumuha lang ng seat nurse, no? Si Maris at saka si George. Syempre, nandyan din si Cassandra Apple, Aldrich Parungaw at Royce Garcia.
Okay, so talaga namang ibang-iba ang husay at galing ng mga C M U students natin, no? Lalo na from, uh, journalisms. Talagang pinakita lang nila na ibang-iba ang mga estudyante ng C M U at talagang kaya nila makipagsabayan sa mga ganitong bagay. So congratulations again sa ating mga estudyante from journalism ng C M U.
At syempre, no, di natin magagawa yan, no, without the help of Ma'am Jentan. At ayan naman, no, dumako na tayo sa susunod pang balita.
Yes. Para naman sa iba pang mga balita, para naman sa balitang panglungsod, Nas- National Teachers Month ipinagdiwang ng Malabon L G U at School Division Office Malabon. Sa pangunguna ni Mayor Jeannie N. Sandoval at ng pamahalaang lungsod ng Malabon, naging matagumpay ang programa at sorpresa para sa mga guro. Dumalo rin sa naturang event ang G M A Sparkle Artist na si Michael Sager para umawit at makisaya sa event. Ang selebrasyon ay isang pasasalamat sa pagsasakripisyo at paggabay ng mga guro para sa dekalidad at epektibong pagtuturo sa mga estudyante.
Malabon L G U naglunsad ng Eco Fashion Fair bilang bahagi ng Malabon Business Week. Gaganapin ang Eco Fashion de Tambobong, an upcycled cosplay fashion show and dog fair sa Oktubre sixteen, alauna hanggang alas singko ng hapon sa Malabon Sports Center. Layunin ng programa na isulong ang welfare at protection ng mga alagang hayop at hikayatin ang responsableng pet ownership. Tampok dito ang dog fashion show, libreng bakuna para sa unang two hundred participants, basic grooming, pet lectures at mga exciting prizes para sa Best in Eco Costume, Best Dog and Owner Duo, Best in Talent plus Fashion Combo, at Best in Stage Presence. Ang event na ito ay bahagi rin ng pagsuporta sa Lucky nine-Point Agenda ni Mayor Jeannie N. Sandoval, partikular na sa point number six, alaga at suporta sa fur parents.
Manatili lamang konektado sa ating programa para sa mga susunod pang mga balita.
Magbabalik ang inyong himpilan na naghahatid ng mga maasahang balita para sa mga iskolar.
Scholar Connect!
IskolarKonek!
Ang ina mo'y ay hahanap-hanapin sa entablado, minsan ay sa akin. At kung ako ay malimutan, kahit sa awit ko man lamang, iyo sanang matandaan bago tuluyang lumisan.
C M U Community, konektado na ba kayo? Ngayong Agosto, may paparating, may pasabog, at siguradong may connect sa inyo. Ang mga bagong programa ng C M U I-Connect. Abangan ang aming pinakabagong newscast na IskolarKonek. At ang pagbabalik ng aming podcast na C M U Anong Connect Season two. Mga bagong programang hitik sa kaalaman at impormasyon, gawa ng mga iskolar para sa mga iskolar. IskolarKonek at C M U. Anong Connect? Malapit na malapit na.
Narito na muli ang konektadong himpilan.
Maghahatid ng mga balitang maaasahan.
Balitang Iskolar para sa mga iskolar. Iskolar Connect!
Iskolar Konek! Para muli sa balitang panglungsod. Malabon City nakapagtala ng seven point two seven gross domestic product o G D P growth sa taong twenty twenty-four. Lalong pinagtibay ng Malabon L G U ang katatagan ng lokal na ekonomiya matapos itong makapagtala ng seven point two seven percent na paglago sa gross domestic product o G D P noong nakaraang taon. Ito ay pangalawa sa pinakamataas sa buong National Capital Region. Ayon sa lokal na pamahalaan, malaking ambag din sa tagumpay na ito ang malalakas na negosyo at masisipag na manggagawa, bunga ng kanilang pagsisikap, pagkakaisa at determinasyon bilang mamamayan ng Malabon. Tiniyak ng Malabon L G U na ipagpapatuloy nila ang mga programa para sa kabuhayan, trabaho at inobasyon upang higit pang mapaunlad ang ekonomiya ng Malabon.
Capability Development Program para sa mga coach ng Malabon isinagawa. Layunin ng programa na palakasin ang kakayahan ng mga coach mula sa iba't ibang paaralan upang mas mapabuti ang kanilang paggabay sa mga atletang mag-aaral. Pinangunahan ito ng Fitness Academy Malabon kasama sina Professor Joanna Franchili at Coach Adeline Zara na nagbahagi ng kaalaman tungkol sa coaching, nutrisyon at tamang ehersisyon. Present din sa Malabon City Mayor Jeannie N. Sandoval upang magbigay ng suporta at makabuluhang mensahe sa mga coach ng lungsod.
Para muli sa balitang pangpamantasan.
Ilang, ilang journalism students ng C M U nagsilbing guest sa Public Eye, the podcast ng People's Television Network. Para sa iba pang detalye, narito ang konektadong balita ni Cassandra May Acol.
Tinalakay sa podcast ang iba't ibang episodes ng P T V documentary program na Public Eye, tulad ng teenage pregnancy, breast cancer at Corregidor Japanese invasion. Nagsilbing podcaster ang journalism students at C M U I-Connect members na sina Cleo Tenebro, Hazel Yuson, Cassandra Acol, Roderick Ballesteros, Kyla Espino at Sandara Venezuela. Resource speakers naman sina Professor Madonna Angsundiam, Professor Daniel Santiago at Instructor Carlo Luis Candelaria.
Mapapanood na ang episodes tuwing araw ng Martes, alas siyete ng gabi sa official Facebook page ng P T V at Public Eye. Ako si Cassandra Acol ng IskolarKonek, naghahatid ng mga balitang skolar para sa mga iskolar.
M A, mga magulang at kapwa kadete para saksihan ang bagong yugto sa buhay militar ng mga bagong opisyal. Sa pagtatapos ng programa, pinaalalahanan ng mga bagong kadete na sa bawat antas ng kanilang ranggo ay kaakibat nito ang mataas na tungkulin at responsibilidad para sa bayan.
Social work students lumahok sa Food for the Hungry event. Labing limang estudyante mula sa C M U ang dumalo sa programa na ginanap sa Malabon National High School nitong October tenth. Tinalakay ni Professor Madonna Ang Sundiam ang mahahalagang kaalaman patungkol sa timeline of communication at kahalagahan nito sa larangan ng social work. Binigyang diin rin ang mga digital platforms ay may malaking ambag sa pagpapalawak ng kaalaman, kasanayan at pagtulong sa iba't ibang tao. Sa pamamagitan ng ganitong aktibidad, mas lumalawak ang pang-unawa ng mga estudyante at mas magiging handa sila sa mga sitwasyong kanilang kaharapin bilang mga social workers.
C M U at Malabon delegates muling sumabak sa thirty-first Asian Media Information and Communication Center o A M I C Conference.
Navigating Digital Transformation in Media, Public Relations and Advertising ang naging tema ng conference, kasama ang mga media practitioners at researchers mula sa labing-anim na bansa sa Asia. Sumentro ang mga research sa nine-point agenda ni Mayor Jeannie N. Sandoval, kabilang ang pagtatayo ng industrial at port economic zones sa Malabon. Ang tatlong representatives mula sa C M U ay sina Professor Jeneline Tan, Professor Madonna Ang Sundiam, at Instructor Carlo Luis Candelaria. Ayon sa kanila, isang malaking karangalan ang muling mairepresenta sa international at global ang ating pamantasan, pati na rin ang buong lungsod ng Malabon. Nagpahayag ng pagmamalaki ang C M U sa kanilang mga delegates at taos-pusong nagpasalamat kina Mayor Jeannie N. Sandoval at City Administrator Doctor Alexander T. Rosete sa kanilang walang sawang pagsuporta. So ayun nga no, Hazel, ah, talaga namang pinakita dito na ang mga C M U students natin or ang C M U ay kaya talagang makipagsabayan sa mga national level terms, no? And, ah, ako personally bilang non-join, ah, program, no, ah, na, talagang, ah, sobrang proud na proud ako sa mga journalism students natin na kahit pa ako, hindi ako join nun, na-appreciate ko talaga yung efforts na binubuhos nila para, ah, sa pangarap din nila in the future na maging, ah, professional journalist or broad-, broadcast media, ah, anchors or kung ano pa man na part ng, ah, broadcast, no, Hazel?
Yes, ano Rain, no? At syempre, uh, biruin mo yon ano, hindi lang pang-lokal talaga yung C M U, no? Nakakarating din sa South Korea, sa India, at syempre babatiin ko rin si Professor Jentan at syempre si Mama Donna Ang Sundiam at si Professor Carlo Luis Candelaria na nakarating sa India.
Yes.
At syempre, babati, binabati rin namin, no, si Professor Carlo Luis Candelaria, no?
Mm. Yes.
At hindi lang siya nakadating sa India, nakapasa pa siya sa Civil Service Examination.
Yes, congratulations, no?
Yes.
Talagang pinatunayan na iba ang husay basta C M U students.
Yes.
At iyan ang hatid naming mga balita sa linggong ito. Muli, ako ang inyong lingkod tagapagbalita, ako si Rain Escoltero.
At ako naman po si Hazel Yuson. Muli itong himpilang tiyak na may connect sa inyo.
Manatiling konektado para sa programa, para sa programang totoo. Scholar Connect, Balitang Scholar para sa mga scholar.
Iskolar Konek. Balitang Iskolar para sa mga iskolar.